Aries, ang tagumpay ay nasa bawat matapang na hakbang. Kapag sinamahan ng determinasyon ang iyong tapang, walang imposible. Sa two-digit, number five at number eleven. Sa three-digit, number four, number zero, at number three. Sa Lotto six number, number eighteen, number twenty-two, number seven, number twenty-five, number thirteen, at number thirty. Taurus, tahimik mang kumilos, malakas ang dating kapag seryoso sa layunin. Ang tagumpay mo ay bunga ng sipag at tiwala sa sarili. Sa two-digit, number six at number nine. Sa three-digit, number one, number two, at number seven. Sa Lotto six number, number twelve, number seventeen, number twenty-eight, number five, number twenty-one, at number fourteen. Gemini, ang katalinuhan mo ay armas sa tagumpay, pero ang disiplina ang susi. Kapag pinagsama mo ang dalawa, asahan mong angat ka. Sa two-digit, number three at number ten. Sa three-digit, number five, number six, at number zero. Sa Lotto six number, number nine, number twenty-four, number eight, number thirteen, number six, at number twenty. Cancer, kapag ang puso ay kasama sa ginagawa, lalalim ang tagumpay. Hindi lang ito panlabas, kundi tunay na tagumpay ng kaluluwa. Sa two-digit, number two at number eight. Sa three-digit, number seven, number three, at number nine. Sa Lotto six number, number ten, number fifteen, number thirty, number four, number twenty-two, at number eleven. Leo, ikaw ay isinilang para mamuno. Gamitin ang iyong lakas sa tamang paraan, ang tagumpay ay lalapit sa pusong marunong umalalay. Sa two-digit, number one at number six. Sa three-digit, number four, number seven, at number two. Sa Lotto six number, number twenty-five, number twelve, number eighteen, number nine, number sixteen, at number five.
Virgo, ang tagumpay ay nasa detalye. Kapag maayos ang plano at tapat ang puso, darating ang tamang gantimpala. Sa two-digit, number four at number nine. Sa three-digit, number one, number six, at number eight. Sa Lotto six number, number three, number twenty, number twenty-seven, number eleven, number fourteen, at number forty-nine. Libra, ang balanse ay sandigan ng matatag na tagumpay. Gamitin ang iyong karunungan sa pakikitungo sa tao, tagumpay ang gantimpala. Sa two-digit, number three at number five. Sa three-digit, number two, number zero, at number six. Sa Lotto six number, number ten, number twenty-six, number seven, number thirteen, number twenty-three, at number nineteen. Scorpio, kapag malalim ang layunin, mas matatag ang tagumpay. Ang bawat pagsubok ay hagdanan tungo sa mas mataas na tagumpay. Sa two-digit, number seven at number twelve. Sa three-digit, number five, number four, at number one. Sa Lotto six number, number fifteen, number eight, number thirty-seven, number twenty-nine, number eleven, at number six. Sagittarius, likas kang mapangarap, gamitin ito upang lumikha ng direksyon. Ang tagumpay ay sumasabay sa mga hindi sumusuko. Sa two-digit, number six at number ten. Sa three-digit, number three, number seven, at number nine. Sa Lotto six number, number fourteen, number nineteen, number five, number thirty, number eight, at number twenty-four. Capricorn, walang kapantay ang disiplina mo. Sa bawat hakbang mo ng tahimik, ang tagumpay ay dumarating na may bigat at halaga. Sa two-digit, number one at number four. Sa three-digit, number six, number two, at number three. Sa Lotto six number, number twenty-two, number seven, number thirteen, number nine, number twenty-seven, at number fifteen. Aquarius, ang mga ideya mo ay binhi ng tagumpay. Kapag sinamahan ng tiyaga at pagkilos, may bunga itong higit pa sa inaakala. Sa two-digit, number five at number eleven. Sa three-digit, number zero, number four, at number six.
Sa Lotto six number, number eighteen, number six, number twenty, number eight, number fourteen, at number twenty-three. Pisces, maniwala sa iyong sarili, ang tagumpay ay nagsisimula sa paniniwalang kaya mong makamit ito. Ang puso mong totoo ang iyong lakas. Sa two-digit, number two at number seven. Sa three-digit, number one, number five, at number eight. Sa Lotto six number, number seventeen, number ten, number four, number nineteen, number twelve, at number forty-one.